Kay panahon naman sa Pasko, mag-andam na pud ta og mga regalo. Yo mga kaspagatak, gusto ko lang i-share sa inyo ang gagawin namin ngayon, mga kaspagatak. Akong gipagawas ang pinakamalupit na sound system sa buong mundo.
Wa. Unsa?
Kay Pasko naman, among lipayon ang among mga tawo. Pinaagi lang sa mga simpleng regalo. Kanira, way sudan, sabon hinuon.
Wa. Unsa?
Kay wala man kapagama og bag-ong tarpaulin, aw gitapakan ra ang pizza nga sa una.
Wa. Unsa?
Pagkahuman nako og set up sa sound system, nagpadayon og decorate ang akong mga igagaw para sa maong event. Ingon ani ra kasimple ang mga regalo para sa mga tao. Ang importante, malipay sila panahon sa Pasko. Aron dili ra pud intawon sila mga pasmo.
Ha? Talaga?
Simple ra kayo ang mga regalo. Duna po'y gitawag nila nga mga pag-giveaways, mga prizes para sa games, mga balde, planggana ug uban pa.
Wow.
Nagtinabangay gyud ang tanan para dali mahuman. Ug wala gyud maglangan ang Christmas party gisugdan.
Ha? Talaga?
Wa ko kagwantas kagutom oy, mananang lungkab ko diya. Gigutom gyud ko sinit up sa sound system nga dugay kayo natunong ang tuno.
Wa. Unsa?
Anga oy, abi kog nanganta ra to sila. Di ito nanaygo na, o di ba naka singko mil sila. Pero wa ko kagwanta, ako gyung gikuha ang kwarta. Kay syempre gusto nako apilon ko nila.
Ug sa walay paglangan, gisugdan na namo ang programa kay nagtapok na ang mga tropa. Ug kining higayuna nangita mi og representative sa kada lansa. Bahala og yabag mo kanta, ang importante nakarepresentar sila.
Ha? Talaga?
Ug mao kini ang team sa Dumsi Uno nga gipanguluhan ni Boss Daplo. Ug samtang namili pa sila og kanta, mag-intermission sa ta.
Wa. Unsa?
Ha? Talaga?
Unya kay dugay pa man jud kay sila, pasok girls. Ang unang padula diay ani mao ang pagpanaygon singing contest.
Wow.
Ha? Talaga?
Ug syempre, dili pud magpalupig ang taga-dos. Duna pud na sila entry nga gipanguluhan ni Kulukoy nga akong kumpare.
Kay ganda natin ng Pasko.
Oh my God! Wow!
Nag-iiba ang nagdiriwang dito. What? Walang katulad dito ang Pasko.
Grabe ka bibo gyud basta ingon ani nga okasyon nga makuyog nimo ang imong mga kauban sa trabaho nga bisan tuod pa man kasagaran ani nila problemado tungod lagi ani panguha nga walay klaro. Napalipay pud nato sila niining panahon sa Pasko.
Damn!
Yung mga kasprakatak, pinagsabay na lang yung Christmas party at saka yung balanse ng mga tao. Buti na hindi pa nalugi, meron pang natira sa kanilang abot. Kailangan kuhaan mo ko ng gasto kaya ang partida diri mga kaspraki, diri sa Panagat, income minus expenses. Kumbaga sharing ang tian mga kasprakatak sa mga tao. So kung unsay mga gasto, kumuna nila tanan, sila tanan ang naigasto. Sa mga gasto sa bangka, tanan-tanan mga kaspraki. So sharing, nagdepende ra gyud sa abot.
Wa.
Unsa?